Wellness Tips sa Health Check Plus. Katawan, kagandahan, kagalingan, ating alagaan. Dito lang yan sa Wellness Tips sa Health Check Plus.
Nagbabalik ang programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto, ang Health Check Plus. Wellness tips naman po tayo mga health checkers at kasama pa rin natin si Doc Mike. Tungkol pa rin sa usapin ng erectile dysfunction o pananamlay ng pagkalalaki. Po. Doc, nabanggit kanina na maraming factors ang pwedeng sanhi ng erectile dysfunction. Dumako naman po tayo sa usapin na hinggil sa lunas o pag-iwas dito. Yun po, focus po tayo doon, Doc. Yung nabanggit po natin kanina, baka pwede po natin i-discuss ulit kung permanente bang kondisyon ang erectile dysfunction at kung nare-reverse po ba ito o nagagamot.
Opo. So, para po natin masagot yung tanong, kailangan po nating malaman kung ano po ba yung naging cause ng kanyang erectile dysfunction, ano? So, pwede po kasing metabolic siya. So, nandyan po pumapasok yung mga mataas yung cholesterol or yung mga may diabetes na yun po yung naging sanhi ng kanyang erectile dysfunction. So, kailangan pong makontrol yung blood sugar, proper diet and exercise, at sa tulong po ng mga gamot, maaari naman po nating maibalik ang kanyang pagiging matikas, kung tatawagin natin ganon. Or pwede naman din po na kung ang talagang kondisyon ay malala or kung ito po ay dahil sa secondary sa mga procedures na ginawa sa kanya, number one pong pwedeng cause nito ay ang pag-opera sa prostate cancer. Pagka po tinanggal yung prostate, ang number one pong goal is makontrol yung cancer. Pero sinusubukan din po namin ma-maintain ang ability ng lalaki, ng pasyente na magkaroon ng erection after the surgery. Pero minsan po, ang kailangan talagang goal is makontrol muna yung cancer, pwede pong masacrifice or mangyari po na hindi talaga masave yung erection ng pasyente. So pagka sa mga ganong kaso po or yung mga talagang malalang tagal ng diabetes na nasira na po yung mga ugat na dinadaanan ng dugo para pumasok sa kanyang area para magkaroon ng erection, nandiyan na po yung surgical na ginagawa. So inuoperahan po natin at naglalagay po tayo ng mga implant doon sa ari ng lalaki para po siya mapatigas.
Opo. But what's important po, Doc Mike, ay pwede pa po itong ma-reverse.
Posible po. Opo.
Yes po. So, wag po tayong mawawalan ng pag-asa. <laughs> Yun po. Doc, yung mga lifestyle aspects naman po na pwedeng maging solusyon, kunwari po, makakatulong po ba talaga yung pagkain po ng mga aphrodisiacs para po bilang isang natural remedy sa erectile dysfunction?
Posible po, pero again, depende po sa cause ano ng erectile dysfunction. So nandun sila, sinasabi nila yung ginseng, yung mga tawag dito, yung mga talaba, oysters daw, ano pwede daw aphrodisiac. So maaari po, maaari makatulong, pero kung talagang ang goal po natin is ano, pwede na po, wag na po tayo magpatumpik-tumpik na kumain ng isang kilong talaba, pwede na po tayong bumili ng isang tableta ng gamot.
Meron na po siyang katumbas. And Doc, yun naman pong sabi niyo po kanina, lifestyle talaga. So, meron rin po bang mga exercises na recommended po ninyo para sa mga nakakaranas ng erectile dysfunction?
Po. Importante po na masigla yung pangangatawan ng lalaki, lalo po yung kanyang puso. Kasi yung iba po nabanggit natin kanina na tumitigas naman po, maipapasok, pero sa kalagitnaan nawawala. Maaari po kasi na hinihingal na siya, kinakapos na ng hininga habang ginagawa nila yung kanilang act. Kanya yung dugo po na nagpapatigas ng kanyang ari ay nawawala po doon dahil hinihingal na po siya. So kailangan pong nasa kondisyon. Hindi naman po kailangan magmarathon, pero at least walking po or mild na jogging para lang po hindi tayo hihingalin.
So, nasa pag-aalaga po ng puso po, yung pong pag-address din ng erectile dysfunction.
Opo, isa rin po yun, yung kanyang cardiopulmonary status.
And Doc, yung pong nabanggit po ninyo, pupunta din po ulit ako dun sa Lunas, yung mga procedures po na mga implants po, yung surgery. Doc, maaari niyo po bang ikwento kung paano po ito ginagawa at kung available na po ito sa Pilipinas?
Ginagawa na po sa Pilipinas, although ang pinaka number one nating kalaban dito is yung cost. Ano? So meron pong iba-ibang klase ng implant. Meron pong isang implant na parang maliit lang siya na bakal na ilalagay mo na doon. So semi matigas na siya parate kasi may pinasok tayong foreign body doon na para matigas po siya, no? Yung mga mas magagandang implant po is liliit din po siya at lalaki. Meron pong balloon sa loob na napupuno ng tubig kapag may pinindot yung pasyente para mag-inflate yung balloon at ma-simulate po yung pagtigas o paglaki ng kanyang ari.
And Doc, ito pong mga implants, meron po ba itong downtime? Kung pagkatapos po ng surgery, mayroon po bang post-surgery or post-operation na period para po sure na sure na?
Kung kailan po pwedeng i-test drive.
I-test drive po, Doc. Salamat po. Opo, i-test drive.
Siyempre po, oo, kailangan pong pagalingin muna yung sugat.
Kasi surgery po. So, meron po talaga.
Yun po, kasi talagang hihiwaan po doon para maikabit po yung implant. So once na okay na, naka-recover na po siya sa surgery at magaling na yung sugat, pwede nang dahan-dahang gamitin.
Yun, Doc. Ako po, siguro ito po, Doc, of course, naka-anesthesia po ito kapag ginagawa.
Opo.
Yun po. Tulog po ba yung pasyente, Doc, kapag ginagawa?
Opo.
Tulog po.
Naka-anesthesia po. Spinal anesthesia, tapos pinatutulog din po natin.
Yun po. And yun po, Doc, so yun po, surgery, meron pong time bago i-test drive. Ito po yung time na yung sugat po ay naghihilom na. Doc, meron pong post-operation po ba na paglilinis rin ng sugat? Meron rin pong ganun?
Opo, yung usual na po na pag-aalaga ng sugat, papalitan yung dressing, lalagyan ng gamot, at meron din pong iniinom na mga antibiotics para po malabanan natin yung infeksyon. Kasi nga po meron tayong ipinasok na foreign body doon, lagi pong risk na magkaroon ng infeksyon.
So yun, kailangan-kailangan rin po pala na bantayan rin po, hindi rin, kasi may sugat pa rin po. And Doc, yun po, napag-usapan po natin kanina doon sa intake procedure po ng screening po natin, may interview. Doc, pagdating naman sa pagiging bukas sa pagkukonsulta, Doc Mike, macho pa rin kasi ang ibang lalaki, kaya nandyan pa rin ang pride. Ano po ang advice ninyo sa kanila?
Pagdating po sa ganyang topic, pwede naman po natin ipaisang tabi muna ang ating pride kung talagang gusto po ninyong malunasan yung inyong mga issues. Tsaka po safe naman po yan, hindi ko naman po ichichismis sa susunod na pasyente o sa inyong mga kamag-anak ang inyong kondisyon. Kumbaga parang meron tayong doctor-patient na privilege na conversation. Kamukha rin po sa inyo, attorney, hindi niyo po pwedeng gawin yon.
Yes po. Opo. So, hindi naman to magiging topic ng mga marites.
Hindi naman po.
So ayan, Doc Mike, ang dami po nating napagkwentuhan ngayong araw na to. Bago po tayo manghingi ng inyong huling mensahe, Doc, baka maaari po maaari niyo po ma-share sa amin kung paano po kayo makakontak ng ating mga health checkers.
Opo. Para po sa mga online, meron po tayong parang online clinic via sa Facebook page po, no? Dr. Michael F. Castaneda Urology online consultation. Meron din po tayong face-to-face na clinic. Pagka MWF po ng hapon, nasa St. Luke's Medical Center, Quezon City po tayo. Kapag ka Tuesday at Thursday ng hapon naman po, 1 to 3 p.m., nandoon po tayo sa Providence Hospital. Sa Monday and Wednesday na umaga naman po, nasa Healthway po tayo.
Ayun. So, para sa mga health checkers natin, narinig po natin kung paano makukontak si Doc at kung ano ang kanyang clinic hours at kung saan. Ngayon naman, Doc, baka po mayroon po kayong huling mensahe para sa ating mga health checkers na kalalakihan na ngayon ay nakikinig at nanonood.
Okay, so pangalagaan po natin yung ating kalusugan, tamang diet, tamang exercise, iwasan po ang mga bisyo. And para po sa celebration ng Father's Day ngayong June, meron po kaming taon-taon ginagawang Urology Health Awareness. Tinatawag po namin itong Tayo Naman. So ito po ay gagawin natin sa June 22. Meron po tayong 16 na urology training institutions dito po sa buong Pilipinas po, no? From Luzon hanggang Mindanao. Magkakaroon po kami ng libreng lecture, lay forum para po sa mga common na issues ng kalalakihan. So nandyan po yung ating prostate at ang ating erectile dysfunction at libre pong check-up para sa mga kalalakihan. Kung meron po silang ibang katanungan, pwede po silang tumingin sa Facebook, sa aming page na Tayo Naman, or sa Facebook page ng Philippine Urological Association, or pwede po nilang kontakin yung aming secretariat.
Yun po. So, yun po. So, kung meron pong mga specific na gusto makita para dito sa Tayo Naman, pumunta lang po sa mga pages at saka yung mga social media accounts po na nabanggit ni Doc Mike and Mike. Yun po. And maraming maraming salamat po sa inyo, Doc Mike.
Salamat po, Attorney Mimi, and salamat po sa mga bumubuo ng ating programang Health Check Plus at nai-share po namin ang aming advokasya para ngayong June na ito.
Mga health checkers, tandaan, ating pangalagaan ang ating kalusugan sapagkat ang kalusugan ay ating kayamanan at huwag kalimutan batiin araw-araw ang ating minamahal. Be kind, be safe, and stay healthy. Hanggang sa susunod na linggo, mga health checkers, ako po si Health Checker Attorney Mimi para kay Teacher Eli, Eli Campos Banayat, dito sa programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto, ang Health Check Plus.
Ating alagaan. Dito lang yan sa Wellness Tips sa Health Check Plus.
Mga health checkers, maaari niyong balik-balikang panoorin ang ating mga episode sa Health Check Plus YouTube channel or iscan ang QR code na makikita sa inyong mga screen. Mag-comment, mag-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para laging updated sa ating mga features. Be a health checker!